Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng camera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang limang epekto sa lalaki, matanda man o bata, kapag tumigil sa pagpalabas ng similya. So yan po ang ating topic sa araw na ito. Ang limang epekto sa lalaki, matanda man o bata, kapag tumigil sa pagpalabas ng similya. So, ayon sa pag-aaral, kapag ang lalaki ay tumigil sa pagpalabas ng similya o pag-ejaculate, may ilang mga posibleng epekto sa katawan. Pero ito ay depende rin sa bawat individual. So, narito ang ilang mga bagay na maaaring mangyari. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang mga impormasyong ibinibigay sa videong ito ay para lamang sa layuning pang-edukasyon at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat po. So, narito po ang ilang mga bagay na maaaring mangyari sa lalaki. Number one, prostate health. Ang regular na pagbabati ay maaring makatulong sa kalusugan ng prostate. Ang sobrang tagal ng hindi pagpalabas ng similya ay maaring magdulot ng mild discomfort sa prostate. Ngunit hindi naman ito magdudulot ng seryosong sakit. So, ang ibig sabihin, kahit magkaroon ng discomfort na mild, hindi naman ibig sabihin na magdulot ito ng seryosong sakit. No? Pero ito ay nakakatulong talaga rin sa prostate health na tinatawag. At ang number two naman, pagtaas ng libido o pagnanasa. Sa ibang kalalakihan, ang hindi pagpalabas ng similya ay maaring magresulta sa pagtaas ng libido sa sexual na pagnanasa dahil ang similya ay patuloy na naiipon sa loob ng katawan. So yan po yung number two, pagtaas ng libido o pagnanasa. At ang number three naman, pagkaipon ng tamod. Ang katawan ay patuloy na gumagawa ng similya, kaya kung hindi ito nailalabas, maaari itong ma-reabsorb ng katawan. Ito ay natural at hindi nakakapinsala. So ang ibig sabihin, kahit man po uh, na-reabsorb siya, pero hindi po ibig sabihin na nakakapinsala po siya. So ang ibig sabihin, hindi rin naman ibig sabihin na hindi ka magpalabas, ngunit kapag naipon ito, no, maipon doon sa katawan mo, so ang mangyayari, maaari itong ma-reabsorb. Doon lang din doon sa katawan mo. Kaya hindi po ito na nakakapinsala. Natural lang na yun, nare-reabsorb ng katawan mo. So, yan po yung number three. At ang number four naman, psychological effects naman ito. Ang ilang mga kalalakihan ay maaring makaranas ng pagbabago sa mood, mas mataas na antas ng enerhiya, o mas mataas na focus. Gayunpaman sa kabilang dako, ang ibang lalaki naman ay maaring makaranas ng frustration o irritability. So yan po ang magiging kalalabasan o may epekto sa psychological effects, no? Dalawa po. Meron pong mga kalalakihan na nagbabago yung mood, mas mataas yung enerhiya niya, no? Nakaka-focus siya kapag hindi, hindi niya ito uh, nilalabas. Ngunit sa kabilang banda naman, kapag hindi po nailabas ang tamod, yun na nga, may lalaki naman na maaring makaranas ng frustra- frustration o mga o irrit- irritability. Hirap magbigkas ng English, no? So yan po, no? Yan po yung number four, psychological effects naman ito. At ang number five naman, yung tinatawag, tinatawag na wet dreams naman ito. Ano ba ito? Maaaring maranasan ng lalaki ang kusang paglabas ng similya o tamod habang natutulog bilang paraan ng katawan na maglabas ng naipon na similya. So, ayan, meron din pala itong nangyayaring ganito na ayon sa pag-aaral na tinatawag na wet dreams. Pero naririnig ko na rin yan. Kahit naman siguro sa kababaihan, ay meron din yata ito eh. Yung mga ano pa ha, yung mga birhen pa. <laughs> Birhen pa. So, yan po yung number five na maaaring maranasan ng lalaki, ang kusang paglabas ng similya habang natutulog bilang paraan ng katawan na maglabas na naipon na tamod. So, gayon paman, walang tiyak na nakapi-, nakakapinsalang epekto sa pisikal na kalusugan ang hindi paglabas ng similya ng lalaki. So, wag po kayong mababahala guys na aba, sinabi ni ano ni Ate Ate Stella na ganito ganito, pero wala po itong sinasabi dito na nakakasama. Ngunit dito lamang sa number one, yung prostate, no? Alam niyo na yung prostate, prostate, <laughs> prostate, prostate, na habang ang isang lalaki ay nagkakaroon na ng edad, mas uh, mas ano po sila sa ano na, sa sakit na mga prostate. Kasi yung ano ko, yung uncle ko po, Ano, pumanaw na po siya sa sakit na prostate cancer, no? So yan po, at uh, siya naman po ay may edad na. Ngunit yun na nga, kailangan pala din ng mga kalalakihan itong pag, uh, pagbabate uh, o pagpalabas ng similya dahil ito po'y nakakatulong doon sa daanan, no? Naka, sa prostate nga, sa kalusugan ng prostate. Ito po'y nakakatulong para hindi naman sa pagagalingin, kundi para hindi maipon yung ano doon, natural yung mga masasamang ano doon sa loob, so nailalabas niya, kaya siguro nakakatulong, no? Ito ay uh, para magiging komportable ang prostate, so kailangan talagang may regular na pagpapalabas ng semilya. Ito po'y ayon lamang sa aking nasaliksik para po sa prostate health. Pero doon po sa iba, hindi naman po ibig sabihin na pag hindi talaga mag, uh, magpalabas ay hindi naman, wala namang mga uh, nakakapinsalang mga bagay o nagkakaroon ng sakit talaga. Dahil yun na nga sinabi ko kanina na doon sa number, uh, number four ba yun, na ang, ang, ang tamod kapag naipon ay nagre-reabsorb sa katawan. So ayan po ay ayon sa mga profesional o sa mga pag-aaral. Kaya wag po tayong mabahala kung talagang hindi tayo hindi natin magagawan makakagawa ng ganitong pagbabate, dahil hindi naman siguro lahat ng mga kalalakihan, dahil minsan meron ding mga karamdaman. Kung merong kara, kararamda, mga karamdaman, natural lang na hindi niya yun ma, ma-perform, no? So, ibig sabihin, kahit hindi niya nagagawa yun, hindi po ibig sabihin na magkaroon na siya ng sakit. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang vlog kong itong sa araw na ito at uh, sana huwag kayong magsawang manood sa channel ni Ate Estela ninyo para naman meron kayong mapagkunan kahit kaunting idea man lamang sa aking mga ibabahagi na mga impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. So, hayan po, hanggang sa susunod, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!